Welcome to Jesus is Coming Ministry Bible Stories. Ibinibigay ko ang papuri at pasasalamat sa Panginoong Hesus. Amen. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa Tore ng Babel at kung paano nagkaroon ng iba't ibang lingwahe o tribo ang mga tao sa buong mundo. Saan sila nagmula at paano sila nabuo. Pansinin ang mga pangalan nila na ginamit upang ipangalan sa kanilang lugar o ngayon ay tinatawag nating mga bansa. Huwag kalimutang i-like and share ang ating video sa ating mga kamag-anak upang ma-share natin ang salita ng Panginoon. Paano nga ba nabuo ang bansa mula kay Noah, kanyang mga anak at mga apo pagkatapos ng baha? Kung paano sila kinalat sa buong mundo? Tandaan ang pangalan nila dahil makikita natin ito sa mga susunod na kwento sa Biblia. Genesis 10, ito ang kasaysayan ng mga anak ni Noe na sina Shem, Ham at Japhet pagkatapos ng baha. Ang mga anak na lalaki ni Japhet ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech at Tiras. Sina Alkenas, Rifat at Togarma ang mga anak na lalaki ni Gomer. Ang kay Javan naman ay sina Elisha, Tarsis, Kitim at Rodanim. Ito ang mga anak at apo ni Japhet. Sa kanila nagmula ang mga bansa sa baybay dagat at mga pulo. Bawat isa'y nagkaroon ng sariling lupa at wika. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cus, Ehipto, Libya at Canaan. Sina Seba, Havila, Sabta, Raama at Sabtika. Ang mga anak na lalaki ni Cus, ang kay Raama naman ay sina Saba at Dedan. Si Nimrod, isa pang anak na lalaki ni Cus, ang kauna-unahan sa daigdig na naging dakila at makapangyarihan. Siya ang pinakamahusay na mangangaso dahil sa tulong ni Yahweh. Kaya may kasabihang maging mahusay ka sana mangaso tulad ni Nimrod sa tulong ni Yahweh. Kabilang sa kauna-unahang kaharian na sakop niya ay ang Babylonia, Erech at Akkad, pawang nasa lupain ng Sinar. Mula rito pumunta siya sa Assyria at itinatag ang lungsod ng Nineveh, Rehoboth Ir, Kale at ang Resen sa pagitan ng Nineveh at Kale, ang pangunahing lungsod. Si Ehipto ang ama ng Tagalud, Anam, Lihab at Neftu. Gayon din ng mga taga-Patros, Caslu at Kaftor na pinagmulan ng mga Filiseo. Ang panganay ni Canaan ay si Sidon na sinundan ni Het. Kay Canaan din nagmula ang mga Jebuseo, Amoreo, Gergeseo, Hivita, Araseo, Seneo, Arvadeo, Zemareo at Hamateo. Simula noon kung saan-saan nakarating ang mga Cananeo. Mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman, umabot sila sa Sodoma, Gomora, Adma, Zeboim na malapit sa Lasa. Ito ang lahi ni Ham na nanirahan sa iba't ibang lupain at naging iba't ibang bansa na may kani-kanilang wika.
Si Shem ang nakakatandang kapatid ni Japhet. Ang pinagmulan naman ng lahi ni Heber. Ang kanyang anak ay sina Elam, Ashur, Arphaxad, Lud at Aram. Ang mga anak ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter at Mas. Si Arphaxad ang ama ni Sela na ama ni Heber. Dalawa ang anak ni Heber, ang isa ay tinawag na Peleg sapagkat noong panahon niya nagkahiwalay ang mga tao sa daigdig at kapatid siya ni Joktan. Si Joktan ang ama nina Almodad, Shelef, Hazarmavet, Jerah, Hodora, Uza, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila at Jobab. Sila ang mga anak na lalaki ni Joktan mula sa Mesha hanggang Sefar sa kaburulan sa silangan na lawak ng kanilang lupain. Ito ang lahi ni Shem ayon sa kani-kanilang angkan, wika at bansa. Ito ang mga bansang nagmula sa anak ni Noe mula sa kanilang mga angkan. Sa kanila nagmula ang lahat ng bansa na lumaganap sa buong daigdig pagkatapos ng baha. Sa simula, iisa ang wika at magkapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginamit nilang bato at alkitran ang kanilang simento. Ang sabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at ang toreng tinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig. Kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod. Babel ang tinatawag nila sa lungsod na iyon sapagkat dooy ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. At mula roon, nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Anong aral ang makukuha natin sa kwentong ito? Paano nabuo ang bansa pagkatapos ng baha? At ano ang koneksyon nito sa henerasyon natin ngayon? Nang panahon ni Noah, pinagsisihan ng Panginoon ang paglikha ng tao. Sabi niya, maliban kay Noe, masasama ang lahat ng tao sa paningin ng Diyos at laganap ang karahasan sa lahat ng dako. Ito ang kalagayang nakita ng Diyos sa buong daigdig, namumuhay sa kasamaan ang lahat ng tao. Hindi nakikita ng masasamang tao ang mga bagay na ginawa ng Panginoon para sa kanila. Ang sabi sa Job, kahit wala pa sa panahon sila ay tinangay na ng baha, sapagkat ang kanilang pundasyon ay lubos na nag-iba. Sinabi nila sa Diyos na sila'y kanyang layuan at wala naman daw magagawa sa kanila ang Diyos na makapangyarihan. Sa kabila nito, sila pa rin ay pinagpala. Di ko talaga maunawaan ang pag-iisip ng masama. Bakit nagbago ang lengguwahe ng mga tao nang gumawa ng tore ng Babel? Ang sagot, upang itigil nila ang pagsuway sa utos ng Panginoon at matupad ang kalooban niya na kumalat sila sa buong mundo at magpakarami. Sinabi ng Panginoon sa kay Adam at Eve, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, ibon at lahat ng hayop sa ibabaw ng lupa. Nagkaroon din ng tipan ang Panginoon kay Noah. Genesis 9, si Noah ang kanyang mga anak ay binasbasan ng Diyos. Magkaroon kayo ng maraming anak at punuin ninyo ng inyong supling ang buong daigdig. Iniutos ng Panginoon kay Adan, Noah na humayo at magpakarami. Inilagay din ng Panginoon sa kanila ang kapangyarihan kagaya sa utos na ibinigay niya kay Adan. Ngunit nagkaisa silang suwayin ang utos ng Panginoon na kumalat at magpakarami. Nanatili sila sa isang lugar at bumuo ng tore. Gaya sa henerasyon ngayon, maraming mga tao ang sumusuway sa Panginoon. Nagtitipon sila bilang grupo, organisasyon, gang o kulto upang gumawa ng kasamaan na magiging sanhi ng kanilang kaparusahan. Ang sabi na nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. Sinuway nila ang utos ng Panginoon gaya sa pagsuway ni Adan. Dito nagsimula ang kasalanan ng tao. Ayon sa Romans 5:19, sapagkat kung naging makasalanan ang marami dahil sa pagsuway ng isang tao, ngunit marami rin ang napapawalang sala dahil sa pagsunod ng isang tao. Sinunod ni Jesus ang utos na mamatay sa krus upang bayaran ang ating mga kasalanan. Nais ng Panginoon na bumalik tayo sa Kanya, kaya dapat nating sundin ang Panginoon upang di tayo mapahamak sa kasamaan o kasalanan. Sabi ni Jesus, kung iniibig niyo ako, tutuparin niyo ang aking mga utos. Alam niyo ba na ang mga taong nagre-rebelde o sumusuway ay makikita natin sa Samuel 15:23. Ang pagsuway sa kanya ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng ulo'y tulad ng pagsasamba sa Diyos-Diyosan, sapagkat itinakwil mo ang salita ni Yahweh, itinakwil ka rin niya bilang hari. Ang mga taong naghihimagsik o rebelde sa Panginoon ay tulad ng mangkukulam. Tatalikuran ng Panginoon ang mga taong hindi sumusunod sa Kanya.
Ginagaya ng mga siyentipiko ang gumawa ng mga hayop o buhayin silang muli. Sabi sa Kawikaan, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Gumagawa sila ng clone ng tao na walang kaluluwa o robots na parang tao. Alam natin na ang mga demonyo pwedeng pumasok sa katawan. So sino ang papasok sa katawan ng mga ito? Napansin niyo ba ang rebelyon sa mga sayaw, awit, TV, movies, parada at pagbukas ng CERN? Gumagawa sila ng ritual kay Satanas. Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman, pakikiapid, kahalayan at kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkakapuot, pag-aaway-away, pagsiselos, pagkakagalit at kasakiman, pagkakampi-kampi at pagkakabahabahagi, pagkakainggit, pagpatay, paglalasing, walang habas na pagsaya at iba pang katulad nito. Muli ko kayong binabalaan, ang gumagawa ng mga ito ay hindi makakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Nakikita ninyo, pinaparada nila si Satanas. Maraming tao ay bulag na sumunod sa kanilang mga awit, sayaw, pananamit at mga ginagawa ng satanismo. Huwag natin silang sundin. Sabi ng Panginoon sa Ezekiel 2, Ezekiel, anak ng tao, susuguin kita sa Israel sa bansang suwail, pagkat mula sa kanilang ninuno, naghihimagsik na sila sa akin hanggang ngayon. Matigas ang kanilang ulo at walang pitagan, kaya't puntahan mo sila at sabihin mo, ito ang pinapasabi ng Panginoong Yahweh. Makinig man sila o hindi, malalaman nilang may isang propeta sa kanilang kalagitnaan. Sinabi ni Yahweh, nakahanda akong sagutin ang panalangin ng aking bayan, ngunit hindi naman sila nananalangin. Nakahanda akong magpakita sa naghahanap sa akin, ngunit hindi naman sila naghahanap. Sinabi ko sa bansang ayaw tumawag sa akin, narito ako upang ikaw ay tulungan. Buong maghapong nakaunat ang aking mga kamay sa isang bansang mapanghimagsik at ginagawa ang lahat ng magustuhan nila. Sinasadya nila ako ay galitin. Naghahandog sila sa mga sagradong hardin at nagsusunog ng mga insenso sa mga altar ng pagano. Pagsapit ng gabi, nagpupunta sila sa mga puntod at nitso upang sangguniin ang kaluluwa ng patay na tao. Kumakain sila ng karneng baboy at maruming sabaw ng karneng handog ng pagano. Ang sabi pa ng isa sa kanila, lumayo kayo, huwag kayong lalapit sapagkat mas malinis ako sa inyo. Ang mga taong ito'y parang usok sa aking ilong tulad ng apoy na nagnininga sa buong maghapon.
Tingnan ninyo, lahat ay naisulat na sa aking harapan. Hindi ako maaaring tumahimik, ngunit paparusahan ko ang kanilang mga kasalanan. Pagbabayarin ko sila sa kanilang kasalanan at sa kasalanan ng kanilang mga ninuno. Nagsusunog sila ng insenso sa kabundukan at ako'y sinusuway nila sa kaburulan. Karapat-dapat na parusahan ang igagawad ko sa kanilang mga gawa. Itatakda ko kayo sa espadang mamamatay. Ang mga leeg ninyo'y tatagpasin ng palakol, sapagkat tinawag ko kayo ngunit hindi kayo sumagot. Kinausap ko kayo ngunit hindi kayo nakinig. Ang ginawa ninyo'y pawang kasamaan sa aking paningin. Pinili ninyo ang hindi nakalulugod sa akin. Kaya ganito ang sabi ng Panginoong Yahweh, ang mga lingkod ko'y magsisikain, samantalang kayo'y aking gugutumin. Ang mga lingkod ko ay aking paiinumin, ngunit kayo'y aking uuhawin. Ang mga lingkod ko'y pawang kagalakan ang tatamasin, samantalang kayo aking hihiyain. Sinasamba ng mga tao ang estatwa, tao o kayamanan, ang gawa ng tao, ngunit di nila sinasamba ang gumawa sa kanila, ang Panginoon. May kaparusahan sa mga rebelde. Ang sabi ng Panginoon, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Gumagawa sila ng tore upang ipagyabang ang kanilang pangalan sa ginawa nila. Hindi nila binigay ang papuri at pasalamat sa Panginoon at pagmamahal sa biyayang bigay niya sa atin. Sa henerasyon ngayon, nais nilang pansinin sila, palakpakan o tingalain sa mga nagawa nila, mga bahay, sasakyan, damit, posesyon, alahas. Gusto nilang ilagay sila sa pedestal, mapagmataas at panalo. Ang pride ay nagsimula kay Satanas. Nais niyang maging tulad ni God. Sabi niya, umaningning na bituin sa umaga, anak ng bukang liwayway. Bumagsak ka rin sa lupa at nahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa. Hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono? Uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga. Aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap. Papantayan ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay, sa kalalimang walang hanggan?
Naisip mo ba kung bakit merong parada ng pride? Bakit nila binigyan ng ganitong titulo ang kanilang parada? Nais ng Panginoon na sundin natin siya. Igalang ang ating sarili at katawan dahil ginawa niya tayong lalaki at babae ayon sa kanyang imahe. Ngunit maraming tao ang ayaw sumunod at nagpapakita ng rebelyon sa Panginoon. Mahalin natin ang bawat isa at dapat nating ibahagi ang salita ng Panginoon ng buong pagmamahal upang hindi sila mapunta sa impyerno kasama ni Lucifer dahil sa pagsuway sa utos ng Panginoon at pride o pagmamataas. Napupuot ang Panginoon sa mga palalo o may pride. Kahihiyan ang laging dulot ng kapalaluan, ngunit pagkukumbaba ang nagbubunga ng karunungan. Kinamumuhian ni Yahweh ang lahat ng mayayabang at sila'y tiyak na paparusahan. Ang kapalalo ay humahantong sa pagkawasak at ang mapagmataas na isipan ay ibabagsak. Hinahanap nila ang papuri ng buhay, papuri sa sarili, mabigay ng luho ng buhay ng katawan. Tinukso ni Satanas si Jesus at inalok ng yaman ng mundo. Ngunit tinanggihan ito ni Jesus dahil ang yaman niya ay walang katumbas sa yaman ng mundong ito. Maraming sumusunod sa Satanas dahil sa pera o luho o yaman ng mundo. Ang sabi ni Jesus, kung mahal niyo ako, susundin niyo ang aking utos. At kung mahal niyo ang mundo, ang pagmamahal ng Ama ay wala sa inyo. Pinakita ni Satanas ang pride at rebelyon sa Panginoon. Ang sabi niya, aakyat ako, ilalagay ko, uupo ako, aakyat ako, papatayan ko. Tingnan niyo ang sinasabi niya, puro ako, ako, ako. Marami sa mga tao ngayon ang mapagmataas, mayabang, makasarili. Ang sabi niya sa Matthew 6:33, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Tandaan, hindi pinapatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala. Sila'y tinapon sa impyerno kung saan sila'y iginapos sa kadiliman upang doon hintayin ang araw ng paghuhukom. Kung pinarusahan ng Panginoon ang mga anghel, mga tao pa kaya na sumuway sa utos niya? Mabait at mapagmahal ang Panginoon. Kahit lumalayo tayo sa Panginoon, binigyan niya tayo ng paraan para iligtas at bumalik sa Kanya dahil mahal niya tayo ng husto. Si Jesus lamang ang tanging daan papunta sa Panginoon. Hindi natin kayang pumunta sa Panginoon ng sarili nating gawa. Ngunit ang Diyos ay nagbigay ng higit pang pagpapala. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagkumbaba. Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo.
Tandaan, ang parusa sa kasalanan ay kamatayan, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Humingi kayo ng tawad sa Panginoon sa lahat ng inyong mga kasalanan. Tanggapin niyo si Jesus bilang inyong Panginoon at tagapagligtas. Kung ipapahayag ng inyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Magpabinyag kayong muli sa tubig. Ang sabi niya, sumagot si Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod noon, matiyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe, habang ginagawa nito ang daong. Doon ay iilang tao, 8 lamang ang nakaligtas sa tubig. Ang tubig ay larawan ng bautismo nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi nito nililinis ang dumi ng katawan. Ito'y pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. Tandaan, ang nais ng Panginoon ang masunod, kung kaya't sundin natin ang Panginoon. Sabi niya, si Yahweh ay mabuti at siya'y makatarungan. Itinuturo niya sa makasalanan ang tamang daan. Sa mapagkumbaba, siya ang gumagabay sa kanyang kalooban, kanyang inaakay. Si Jonah, natandaan niyo ba ang kwento tungkol sa kanya? Ang sabi niya, Yahweh, nang ako'y nasa kagipitan, nananalangin ako sa inyo at sinagot ninyo ako. Mula sa daigdig ng mga patay, ako'y tumawag sa inyo at dininig ninyo ako. Sinuway ni Jonah ang utos ng Panginoon, kaya't nilulun siya ng isda. Doon siya nagpakumbaba kung kaya't iniluwa siya palabas sa Nineveh. Gaya ng sabi ng Panginoon, ililigtas niya ang mga taong tumatawag sa kanya. Nais ng mga tao sa Tore ng Babel na abutin ang langit sa kanilang paraan, hindi sa kalooban ng Panginoon. Nais ng Panginoon na bumalik tayo sa Kanya. Ngunit paano? Si Jesus lamang ang daan. Marami ang sumasamba kay Maria, ngunit hindi nabanggit sa Biblia na siya ang daan papunta sa Panginoon. Mahalin natin siya, ngunit kay Jesus lamang tayo manampalataya, dahil si Jesus lamang ang daan papuntang langit. Sabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Sinabi niya sa John 14 verse 6.
Walang peking Diyos o mangkukulam o tao o anghel ang magliligtas sa inyo. Si Jesus lamang ang tagapagligtas at siya ay babalik. Ililigtas niya ang mga sumusunod sa kanya at hahatulan niya ang mga rebelde at mga suwail. Ang tore ng Babel ay gaya ng mataas na ziggurat na may altar para sa Diyos-Diyosan. Nais nilang abutin ang langit. Ang mundo ay nagkakaisa naman muli, pansinin ninyo, na meron silang isang lengguwahe. Tandaan ninyo, ang mundo ngayon ay nagkakaintindihan dahil sa iisang lengguwahe. Meron tayong tinatawag na English. Bumubuo naman ang mundo ng plano para magkaroon ng isang gobyerno at relihiyon. Tinatawag nilang One World Government and One World Religion at One World Currency na binubuo ng hindi naniniwala sa Panginoon at sumasamba sa Diyos-Diyosan. Isa na naman bang itong pagsuway at pagmamataas sa Panginoon? Isa lamang ang Panginoon at wala nang iba. At si Jesus lamang ang daan papuntang langit. Kung naniniwala kayo kay Jesus, sundin niyo siya. Hindi ka maaaring maglingkod sa Panginoon at sa demonyo. Kung kaya't piliin ninyo kung sino ang dapat ninyong sundin sa araw na ito. Huwag ninyong sundin ang mga kautusan ng mga masasama. Ang sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Alam niyo ba na mamamayan tayo ng langit? Tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula roo'y hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas, sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay. Ang ating katawang may kahinaan ay babaguhin niya upang maging katulad ng kanyang katawang maluwalhati. Darating muli si Jesus at kukunin niya ang mga sumusunod sa kanya. Sa hudyat ng malakas na tunog ng trompeta, susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig at titipunin niya ang mga hinirang mula sa lahat ng dako. Sa isang sandali, sa isang kislap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta, sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay, sabi niya sa 1 Corinthians 15.
Tandaan, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit o nasa lupa o sa tubig upang sambahin. Ang kasalanan ng mga magulang ay sisingilin ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ang sabi niya sa Acts 16:31, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Kailangan nating ibahagi ang salita ng Diyos sa buong mundo upang marinig nila ang magandang balita. Mahal tayo ng Panginoon. Sabi niya sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sabi ni Jesus, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Ang sinumang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan. Ililigtas ng Panginoon ang kanyang mga anak. Sabi sa Revelation 5:9, inaawit nila ang isang bagong awit. Ikaw ang karapat-dapat na kumuha sa kasulatang nakabalungbon at magtanggal sa mga selyo niyon, sapagkat pinatay ka at sa pamamagitan ng iyong dugo ay tinubos mo ang mga tao para sa Diyos mula sa bawat lahi, wika, bayan at bansa. Lahat ng bansa at lipi ay titipunin ng Diyos. Sabi niya sa Revelation 7:9, pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Ano ang dapat nating gawin? Ang sabi niya, kaya nga, magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Ang sabi niya sa 1 John 1:9, subalit kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong pagmamahal. Binigyan niya tayo ng pagkakataon na bumalik sa Kanya sa pamamagitan ni Hesukristo na Kanyang anak. Sambahin natin siya, paniwalaan, humingi ng tawad, magpabautismo para matanggap natin Ang Holy Spirit na gagabay sa atin ang ating selyo na tayo ay anak ng Panginoon. Huwag kayong umisip na gagawa kayo ng sarili ninyong daan papunta sa langit dahil walang ibang daan na makararating tayo sa langit kundi sa kay Hesu Kristo lamang. Susundin natin ang mga salita ng Panginoon sa kanyang aklat sa Biblia. Mga kapatid, salamat po sa pakikinig. Congratulations sa lahat ng mga nanalo at nag-participate sa mga video, at sa last video natin tungkol kay Noah. At ang video natin, ang Bible reading natin audio tungkol sa aklat ni John at tungkol sa aklat ni Mateo. So lahat ng mga pangalan na makikita ko doon ay sasali sa raffle natin sa susunod na video. Ilalagay ko ang mga nanalo. So ibinibigay ko ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon, sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Maraming salamat po sa pakikinig. Alam ko marami kayong matutunan sa salita ng Diyos. Maraming salamat po at pakipasa ito sa inyong mga kamag-anak para lahat tayo ay maging handa sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat po. God bless you.